So ayun mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Meron tayong gagawin T M X one two five. Alright, napaka tagas. Para susi, buhayin mo muna. Pantarin muna natin kung anong tunog.
Ay, ano ba yan?
Paparinig ko sa inyo. Okay, buhayin natin. Yan, lumusot na. Kita nyo kung gaano kaingay. So, titignan natin kung ano yung umingay dito. Tapos mamaya, i-update ko kayo kung ano yung maingay na yan. Sobrang lakas na. So, ayan na mga koys, yung maingay sa motor ni Sir. Ipakita mo. Ipakita mo. Yun, wala dyan na. Timing gear. Sobrang lagapak na, ang lalim. Ang follower, check natin. Sa black, sa black, sa black. Nasa black. Asan ang black?
Yun, sa kabila.
Ito ang black niya. Ayan, oh. Ang follower niya. Ayos pa. So, ito naman yung kanyang black. Gas-gas na din. So, luwag na. Yun. Ito po naging problema nung kay sir na motor, na top overhaul na, yung kanina maingay, na parang helicopter, parang makina ng bangka. Ito na yung pang-sky ko, pare Bert. Ano? Ito na yung pang-sky ko. So, ito na yung dating nabaltan. Yun naman, sobrang laki na ng ano. Paano ugain mo? Sa kabila. So, dito nakalagay yan. Paano ugain mo yung ano, sa loob. Ayan o.
Ay, nasa iyo.
Malakas na yung uga niya. Masyadong malakas na yung uga.
Yan yung indication na nasa iyo. Yan.
Hmm. Yan daw ang indication, sumasayaw, sumasayaw to dahil maganda yung tunog, sumasayaw. Dahil maganda yung tunog niya, sumasayaw. So malalim na yung tama ng follower. So nga pala mga koys, meron tayong ikakabit. Galing sa ating mabait na ka katropa, Pag Brand. So ito yung gagamitin natin, Pag Brand. Pare, kunin mo. Nakatape eh. Lagay mo sa loob.
Yan. So yun na po yung kakabit natin. Magandang quality to, pag brand. So dahil budget meal, wala pang budget si boss. Ito yung kakabit natin. So sa mga naka T M X one two five, ito po yung gamitin nyo. Pag brand. Napakaganda pong gamitin, napakayumi ng tunog ng makina. So mamaya, pag naikabit na natin, i-update ko kayo kung anong ayos na, kung tahimik o hindi. So sa malamang sa malamang at sigurado, <laughs> ito na yung problema niyan. Timing gear. Okay mamaya, i-update ko ulit ko kayo.
A few moments later.
So ayan na mga koys, oh, napalitan na namin siya ng pag-brand na timing gear.
Ano yung iyak?
So yung malaki, saka yung maliit, yung kalahati.
Ah, kakate.
Ah. Ayan, bago na rin yung oil seal niya. Bago na, bago yung o-ring niyan. So bago na rin yung piston, original, piston ring, tsaka black. Tapos valve seal, papalitan na ng bagong valve seal. So yun, mga gasket, bago lahat yan. Para matapos itong problema ni tatay na maingay, na parang lato-lato.
Lato, lato.
So mamaya, update ulit pag naikabit na ni partner lahat. So yun ang naging problema, timing gear, pag ganong ano, timing gear na ano. Ito. Okay, mamaya ulit, pag naandar na, paparinig namin sa inyo. Yun! Ayos na! Nabuo ng T M X one two five. Bagong block. Ngayon ang tunog. Hindi na helicopter. Saktong R P M lang. Timing gear. Yung malakit maliit, tapos yung piston ring, tsaka piston. Block na bago. Tsaka valve seal. Anong tunog oh? Ano boss? Ayos na. Tune up. Adjust pa. Ayos! Quality.